Yo! What's up mga kachismoso, kachismosa, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, pag-uusapan natin ang isang tao na may malasakit talaga sa ating bansa. Batang-bata, ano? At pero may lakas ng loob na sagupain, ano, at kalabanin yung mga buwaya na may matataas na katungkulan sa gobyerno, pero wala siyang takot, ano, at hindi niya ito inaatrasan at buong buo ang kanyang loob para ipaglaban ang karapatan ng mamamayang Pilipino. Walang iba kundi si Francisco Barzaga. Bakit hindi nila kaya ang batang ito? Ang katotohanan sa pagkatao ni Congressman Francisco Barzaga. So yan ang ating pag-uusapan ngayon sa araw na ito, sa vlog na ito, para malaman natin kung bakit ganito na lamang kalakas ang loob ng batang ito. Imagine, pagkakaalam ko, 27 years old lang ito. So sa mga bago di pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong manonotify every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And guys, support nyo rin po yung Facebook page ko, tsaka yung TikTok. So without further ado, umpisahan na natin ito. Ito ang dahilan kung bakit napakatapang ni Cong Kiko Barzaga. Sino nga ba si Kiko? So, ang buong pangalan niya po, mga kaibigan, sa mga hindi pa nakakakilala, ay Francisco Kiko Austria Barzaga. Okay? Pinanganak siya noong September 12, 1998. Ang bata, mga kaibigan. And taga Dasmariñas siya, Cavite. Ano, pang 4th District. Okay, so ang kanyang ama ay si Elpidio or si PD Barzaga Jr. na dati ring kongresista sa Cavite, 4th District, na pumanaw noong April 2024. So ang nanay naman niya, si Jennifer o mas kilalang Jenny Austria Barzaga, na kasalukuyang alkalde ng Dasmariñas. No, ito pa yung mga kapatid niya, si Elpidio III Barzaga or Vice Mayor ng Dasmariñas, ano, at Lorenzo Barzaga. So yan yung kanyang pagkakakilanlan. Ano? And ito yung edukasyon na ano ni Barzaga. Alright, so unti-untiin natin. Okay, nag-enroll sa De La Salle University, Dasmariñas, upang kunin ang kursong Political Science. Ngunit, iniwan ito noong 2025 dahil sa pagtugon sa tungkulin bilang konsehal at kandidatura sa Kongreso. Inaamin niya na nepo baby siya dahil sa political dynasty na kinabibilangan niya. Talagang ano siya doon, talagang nagpakatotoo siya, naging transparent yung taong ito. Ano? Talagang hindi niya kinakaya yun kasi nga, yun naman din talaga ang totoo. Ano? Kaya napaka-transparent niya talaga sa Mga interview sa kanya at hindi niya yun kasi yun naman daw talaga ang totoo at wala naman siyang dapat pang itago kasi alam naman ng talaga ng mga tao na nepo baby siya. Ano? Tapos may interest din sa animal welfare advocacy. Kilala sa paggamit ng pusa or meow. Ano, motive sa kanyang branding, Congress Meow. Yun siya. So napakahilig niya talaga sa ano, sa pusa, ano, at sa ibang hayop. Ayun na, makita natin sa mga ilang interview niya talagang kahit nga mismo yung mga <laughs> interview niya talagang katulad Jessica Soho na tinignan na talaga niya ng alam mo yung may ibig sabihin, katulad yung tanong ni Jessica Soho na makakapangako ba siya na hindi siya mangungurakot? Di ba? So pinrangka talaga siya at ang ganda ng sagot din ni Congressman na Kiko, ano, na talagang kung sasabihin ba niya na hindi, maniniwala siya. Di ba? So makita, ano, or makikita na ang magulang ni Kiko ay parehong may matibay na contribution sa politika at pamahalaan sa Dasmariñas, Cavite, lalo na sa lokal na pamamahala at legislasyon. Okay? So, kaya ganun siya katapang. So, syempre hindi rin siya pababayaan ng mga magulang niya at ng mga kapatid niya na naka, ano rin sa ano, na may pwesto rin sa gobyerno. Ano, at yun nga, syempre for sure naman eh minamahal din sila ng mga taga Dasmariñas. Ano, kung bakit sila pa rin yung nananalo. May mga posibleng kontrobersiya, lalo na kay PD Barzaga, yung tatay niya, na may mga kritisismo sa paraan ng pamumuno, halimbawa sa mga issue ng media, pagpili ng proyekto, ano, at boto sa mga sensitibong issue tulad ng prangkisa ng ABS-CBN. So isa pala yung tatay niya, no, na umano rin talaga sa prangkisa ng ABS-CBN. Sa kabuuan, ang dynasty politics, ano, ay madalas na itinuturo sa kanila dahil nga maraming posisyon ng pamilya ang hawak-hawak nila. Mayor, kongresista, vice mayor, etc. So malaking pamilya rin ito. Ano? So hindi rin sila basta-basta. Kaya nga kinalaban niya si Romualdez, the big crocodile in the Philippines. Ano? So hindi siya natakot na kontrahin yon, pati si Bongbong Marcos, which is yung presidente na ng Pilipinas. Dahil nga hindi rin pala talaga basta-basta ito si Cong Kiko. 'Di ba? Imagine, at the age of very young, ano? Kung di ako nagkakamali, correct me if I'm wrong, alam ko nasa 27 years old pa lang po siya. Ano? So, ito nga, si Kiko ay galing sa Barzaga Political Dynasty sa Dasmariñas, Cavite.
Isang pamilya na matagal nang may impluwensya sa lokal at pambansang politika. Ang ama niya na si Elpidio P.D. Barzaga ay veteranong kongresista at dating mayor na kilala sa disiplina at political confidence. So magaling din siguro talaga yung tatay talaga nitong si Kiko. So may pinagmanahan na sa dugo na talaga nila ang nasa, may dugong politician talaga na nasa gobyerno. Ano? Ang ina niya or na si Jenny Barzaga ay kasalukuyang mayor at kilala sa pagiging matatag sa mga isyong lokal. Dahil dito lumaki si Kiko sa kapaligirang sanay sa politika at kritisismo. Hindi na bago sa kanya ang banggaan, intriga o power struggles. Ano, <laughs> kaya kung mapapansin natin, no, si Kiko ang kulit sa Senado. Even sa meeting nila, general meeting nila sa, yun nga, sa gobyerno, talagang pinipikon pa talaga niya even si Sandro Marcos. <laughs> Kitang-kita naman natin, no, sa video, no, at tinanong pa niya yung tito niya na si Big Crocodile of the Philippines. Maganda rin kasi talaga ang pinaglalaban ni Kiko. Though sana hindi magbago. At least, ngayong panahon nito, nakakakita tayo ng mga potential na pwedeng maging leader natin sa hinaharap. Ano na merong malasakit talaga sa bansang Pilipinas. Sa bansa natin, lalo na ngayon, ano, na ang dami ng nagbabago, ang daming sindikato sa loob ng gobyerno na hindi natin malaman kung sino kasi nga may mga protektor na minsan is malalaking tao pa yun, kung sino pa yung nasa taas. So buti na lang talaga is meron tayong mga nasa gobyerno na katulad nila ni Congressman Kiko Barzaga. So pati nga si Tito Zen, ano, si Tito Sotto, ano na tiyuhin ni Pasig Mayor Vico Sotto. Though si Vico Sotto, maganda rin yung pamamahala niya, talaga yung transparency. Pero yun nga lang kasi yung tiyuhin niya is mayroon din bahid. Ano na halatang halata talaga na merong pinapanigan, merong humahawak sa kanya. Though yun nga, gaya nga sinabi natin dito sa channel natin is wala tayong pinapanigan na kahit sino mga politika. Ano, basta kung sino lamang po yung tama at kung nasa tama ka, pasusuportahan ka natin dito sa channel natin. Ano, ayun nga, hopefully maging maayos ano yung takbo ng gobyerno natin, lalo pa ngayon na unti-unting nawawala na naman ano yung issue dito sa flood control. Parang totoo yata yung nabanggit natin sa vlog natin nakaraan na parang walang mananagot at walang mapapakulong sa flood control na yan, yung issue na yan. Kasi, ayun nga, ginagawa nilang private at hindi nila ipinapublic yung pag-i-interview ano, sa mga sangkot sa flood control na malalaking tao pa. So nagsalita na ng mga marami, tapos ayun, unti-unting nagkakaroon Ng twist para medyo mawala. At marami pa tayong issue na mapag-uusapan. Niya-update ko ulit kayo mga kaibigan. So yun lamang po ang ating napag-usapan ngayon na kung bakit napakatapang ni Congressman Kiko Barzaga. At saludo tayo sa batang ito. So yun lamang po mga kaibigan. And once again, maraming maraming salamat po sa inyo sa lahat na patuloy na sumusuporta dito sa YouTube channel natin. And sa mga hindi pa nakakapag-subscribe at bago pa lamang po na nakarating dito sa ating YouTube channel, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And guys, support nyo rin po yung Facebook page po natin at yung TikTok account po natin. So yun lang po mga kaibigan. Maraming salamat po and see you on my next vlog. Bye!